Good morning mga idol, yan dito tayo ngayon sa may Plaza Luma Project. Tignan upang mag-update tayo sa dalawang unit na ginagawa natin dito na apat na araw natin hindi na pupuntahan. So tara mga idol, tignan natin. So bali mga idol, ito yung ating site. So malapit lang siya sa highway. Ayun po yung Lingap General Hospital, katabi yan ng munisipyo. So walking distance lang po tayo, highway na tayo. Tapos pasok tayo sa site. So ito po yung unang project natin dito sa may Rosario Subdivision. So yun po yung bundok ng Arayat. So yan po yung ating ano dyan. So bali ito po yung site natin, dalawang unit po yan. Itong unit 1 natin is patapos na siya. Halos pintura na lang ang inaasikaso natin dito. So ito po bali ang ating unit 1. So yan po si Joey, siya yung bumabatak ng skim coat natin dito sa may pinakagarahe natin. Tapos dito po tayo sa may unit 2 natin. So yan po yung mga kasama natin dito, si Sedi at si Michael. So ito po yung ating pinaka unit 2 na binuhusan nila kahapon. So dahil ilang araw tayong wala, anong huli po tayong mag-visit dito, hindi pa yan naka-flooring. So bali sunod na order natin yan is mga yero na para masunod na natin yung ating kisame. So kagaya po ng atin sa kabila sa unit 1, kwarto tayo dito. CR, kwarto. So ito po yung ating pinaka master bedroom. Mas malapad siya. Tapos meron siyang sliding door dito sa pinakadulo niya. So ito pwede po natin gawing pinaka ano ng mga bisita natin kung sakasakali kasi open yan. Tapos dito yung ating laundry area. So visit naman tayo sa kabila at nasa unit 1 kung ano na po yung mga ginagawa nila. So kahapon may natira po tayong hindi pa nabuhusan kasi medyo delay yung delivery ng ating buhangin. So bali nagpe-prepare sila, nagsasako na ng mga graba na gagamitin natin.
So dito tayo sa may unit 1 yan po. Si Tito Beloy naglalagay ng mga doorknob. Tapos si Jomer yung cabinet sa may TV rack. Inaayos po niya. So bali yan po yung ating pinaka lalagyanan ng ating TV. Yung pinaka-living natin. So dito naman po yung ating dining. So bali, no, habang wala tayo, nailagay na po yung mga ilaw natin. So meron ng ilaw mga yan. Yan po. Oh, yan. Yan sa Tagalog po, bali, ilalagay niya na yung ating kitchen sink. So yan po. So bubutasan na niyo yung ano, yung tiles natin para mailagay itong kitchen sink natin. Dito tayo po yung pinakalabas natin dito. Meron din tayong lababo dito para kung sakasakali pwede silang magluto dito. Ikutan natin dito sa may master bedroom natin. So po sinasabi ko na naka-tiles na rin tayo dito. Combination po tayo ng brown and white. So meron na rin tayo mga cabinet, pintuan. So hinihintay na lang po natin yan ang paglalagay ng ating mga salamin. Sliding door, awning window. So ito po yung ating pinaka CR. Ayun o. May partition po tayo about sa shower at sa CR natin. Dito po tayo sa isang kwarto. Yan, si Kerwin, binabanatan na yung ating mga cabinet. Shout out po kay Boss Kerwin. Isa sa magagaling natin na pintor. Kasama niya si Boss Joey. So yan po, nasa may garahe naman siya. Si Boy absent daw po. <laughs> So po yung update natin dito sa may Paralaya, ay sa Plazang Luma Arayat Pampanga project, ang build and sale project po natin na house and lot for sale. Update po tayo mamaya sa may Paralaya naman sa two-story residential house and lot for sale din po natin doon.
Bali mga idol, yan, nag-clearing tayo dito sa may Plaza Luma Project. Nilabas natin lahat ng ating mga basura. So hintayin po natin yung truck ng basura na kukuha. Yan, pinatanggal na po natin yung mga nakaimbak natin na sako-sako dyan. So tapos yan, dinala natin dito sa may labasan para ma-pick up po ng kumukuha ng basura. So kailangan, bago na tayo matapos sa project na to, syempre kailangan malinis yung ating site. So yan po yung mga basura na papakuha natin. So yun mga idol, bali dumating na yung order nating buhangin. Matutuloy na nila yung kanilang pagbubuhos, tapos plastering tayo. Nakuha na rin yung ating mga basura dito ng collector ng basura. Then punta po tayo sa may Paralaya upang mag-update tayo doon. Tara po, samahan niyo ako sa may Paralaya mga idol. So yun mga idol, andito na tayo sa may Paralaya Project upang check po natin kung ano din yung update dito sa loob ng 4 na araw na wala tayo kasi galing nga tayo ng Zambales. So yun mga idol, bali nag-aakyat sila ng mga gagamitin nila sa taas gamit ang kalo. So yan, bali naglalagay na rin sila ng gutter at nag-aakyat ng bubong ng mga yero pala. Nag-aakyat na sila ng mga yero sa taas. Then pasok tayo. Ikutan muna natin bago natin tingnan kung ano na yung mga update nila sa loob. Tara po, pasok tayo sa loob mga idol. Yeah. Saan po si mga idol, naglalagay na siya ng... So bali nakapag-flooring na rin po sila sa baba din. Nakapagbuhos na sila ng hagdan. Kaya nagpa-plastering si Bitok dito sa taas. Kasama niya si Tito Cesar. So mga yero po natin nasa taas na. So yan ang isusunod na nilang ilalatag. Tapos dito po sa kabila natin may nakita na akong gutter na nakalagay. Ayan po, bali sa dalawa, isang CR, master bedroom, tatlong kwarto po siya dito sa taas. So pinaka-balcony niya napakaluwag. So ayan po pa ina-assemble yung ating mga gutter dito.
<laughs> Pag nandito tayo sa may balcony na, napakaganda po at napakaliwalas ang inyong makikita dito sa taas. So bali, ito po mga lote natin sa harapan niya, nakikita nyo na may nakatayong mga muhon is binebenta po nila yan. Sa halagang 5,000 per square meter po, may cut tayo dyan na tig to 200 per square meter. So bali, nag-aakyat sila ng mga buhangin na nakakalo dito, para dito na lang sila maghahalo ng gagamitin pang plastering. Kahit bali may mixer tayo sa baba, mahirapan din sila sa pag-akyat. Kaya dito na lang sila hahaluin. So by next week po, dito na yung ating mga pintor para batakan niya ng skim coat. Yan mga idol, dito tayo sa baba ngayon. Sa nakita natin mula kanina yan, naglalagay na sila ng mga metal firing about sa ating kisame. Start na po natin ang paglalagay ng mga kisame dito. Then by next week, banatan na rin natin yan ng skim coat para sa pintura kasi by April, darating po yung may-ari para makita niya na halos patapos na rin itong property niya dito. So dito po tayo sa kabila yung mga kasama natin sa trabaho. Yan. It's coffee break po.
Kulay dilaw.
Kanya-kanyang upo sila dyan, oh. Pag po dilaw, anong ibig sabihin?
Just click here and subscribe.
<laughs> So mga idol, naglalatag na sila ng yero. Na nailagay na rin nila yung ating mga gutter. Tapos yan, naglalatag sila ng insulation at yero natin. So bali, gumamit tayo dyan ng double-sided na insulation. So yan po. Bali, isisingit nila yung yero niya kasi masyadong malakas yung hangin sa taas. Ay, kaya iipitin nila yung insulation sa yero papasok. So yan po yung diskarte nila sa paglalagay ng insulation. Kasi mahangin sa taas. So, tinex-screw muna nila yung dulo ng ating yero. Tapos susunod is iipitin nila yung ating insulation.
So ayun pa mga idol, iwan po muna natin sila dito sa may Paralaya upang i-check naman po natin kung ano ang ginagawa nila ngayon sa may Plazang Luma. Tara, samahan niyo akong pumunta ng Plaza Luma. So yun mga idol, nakabalik na tayo dito sa may Plaza Luma kasi medyo malapit lang naman ang Plaza Luma Arayat sa may Paralaya Arayat. So bali lalagay po si Tagalog ng tiles dito sa may likurang bahagi ng ating ginagawang bahay. Dito po yan sa may lababo natin is nailagay na rin niya yung ating kitchen sink. Yan. Tapos yan si Tito Belo at si Jomer, nilalagay na nila yung ating mga doorknob.
Ako eh, bubuhos na.
So yun po bali yung hindi nating natapos na buhusan, yan, binabuhusan na nila para matapos na po yung flooring natin dito sa may unit 2. So bali kahapon po kaya hindi siya natapos, medyo kulangan tayo sa oras at nagkulangan din tayo ng konti sa materyales kasi na-delay po yung delivery natin. Ayun mga idol, tapos na yung ating mga cabinet dito sa may kitchen natin. So bali combination tayo ng white and brown dyan na may aspe dito sa may taas. So halos tapos na tayo dito sa may pinaka-salas natin, dining at saka kitchen. So ayan po yung ating mga cabinet. You know. So ayan po makikita natin yung combination ng white and brown. So bali dito magkakaroon tayo ng ilaw. So kaya nakaukay dahil sa ilaw ang nandyan. Tapos dito ayan po, nailagay na yung ating kitchen sink. Naka-convert na yan sa tiles natin.
So yun po yung update natin dito sa may Plaza Luma, Arayat, Pampanga. Ang pagtapos ng ating mga cabinet dito sa may kusina at paglagay ng mga doorknob ng ating mga pintuan. So yun mga idol, hanggang dito na po muna yung ating video sa araw ng Miyerkules dito sa mga project natin dito sa may Arayat, Pampanga. Sana po huwag kayong magsasawang sumuporta sa Team Arayat Builders ng Arayat, Pampanga. Hanggang sa susunod na video po sa inyo, maraming maraming salamat. God bless po sa inyong lahat.